Mga aktibong 4 ps members ng MAP o gadunay anak na 0 to 24 months old, mahimo nang MAP update sa inyong informasyon sa irehistro. Ang irehistro ko Dynamic Social Registry o sa ka-online web portal sa DSWD. Mahimo kining alternatibong paagi sa 4 ps aron ma-update ang informasyon sa tibuok pamilya. Kinunglan ng aron sa pagpatuman unya sa first 1,000 days of F1KB conditional cash grant sa 4 ps Aran makaparehistro sa e rehistro ang pamilya sa 4Ps nga magdu's og adunay anak na nag-edad 0 to 24 months, kinahanglan 18 anyos pataas, adunay cellphone ng internet data ug musulod sa e rehistro 4 psdswdgovph Kinahanglan po ang PhilSys ID sa mo-rehistro nga benepisyaryo sa 4Ps. alang sa dugang kasayuran, visit ang official social media page sa DSWD Region 7. Kini si Charmaine Tamara alang sa DSWD Central Visayas Update.